Si Professor Leyco nasa ating linya na, ekonomista, dating Pangulo po ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Professor, magandang uh, umaga, si Joel Siweng. Live po Super Radyo D Z B B G T V.
Good morning.
Hi, Prof.
Magandang umaga po, uh, Sir Joel and Ma'am Weng.
Oho.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Yan.
Professor, uh, nung huling nag singkwenta y siyete tayo, Weng, kung di ako nagkakamali, nasa nine, uh, twenty twenty-two, no?
Mm. Tagal na, no?
twenty twenty-two, uh, Oktubre ng twenty twenty-two, pero pumalo na naman tayo sa singkwenta y siyete.
Yes.
Uh, ano nakikita niyo pong epekto po nito sa ating ekonomiya, Professor?
Para po sa atin, dahil tayo ay net importer, uh, bigla pong tumaas ang ating uh, imports.
Mm-hmm.
Uh, maski na hindi po marami ang ating ini-import, kung tumaas po ang presyo, tataas po ang presyo niyan at ipapasa din po yan sa mga pangkaraniwang mga mamamayan sa pamamagitan po ng mas mataas na presyo. Kung kaya po makikita natin na ang uh, pagbaba ng uh, halaga ng piso kontra dolyar magiging uh, maaari po at malaki po ang pagkakataon na maging uh, inflationary po ang epekto nito sa atin.
Naku, inflationary.
Okay. So, ang pinag-uusapan pa lang natin dito, Joel, Professor, ay pag inflationary, yung mga ordinary natin binibili, pa, araw-araw natin pangangailangan.
Mm-hmm.
Pero may epekto din ito sa presyohan ng langis, produktong petrolyo, hindi po ba?
Uh, tama po kayo, diretso po yan dahil inaangkat natin ang petrolyo sa pamamagitan po ng dolyar.
Mm.
Binibili po natin ang dolyar. So, uh, mas malaki pong piso ang kailangan natin para po makabili tayo ng dolyar na pambili ng petrolyo. At pagbaba po ng uh, petrolyo sa ating bayan, eh, i-reflect na rin po niyan ang mas mataas na presyo ng uh, petrolyo sa piso.
Mm-mm.
So, uh, maski na po hindi pa po nagtataas ng presyo ng petrolyo sa merkado, sa atin po, pagbaba ng petrolyo, mataas na po ang presyo dahil po sa mas mababang uh, presyo ng piso kontra
Mm-hmm.
Oo.
dolyar.
Mm.
Mga ayun na po ito. Halimbawa ngayon na, nat, na limang araw nang tumataas ang, uh, nanatiling mataas ang presyo ng ano dolyar eh, laban sa piso.
Mm.
Gaano po katagal o kabilis bago natin maramdaman yung epektong infl- sa inflation nitong pagtaas ng presyo ng halaga ng dolyar kontra sa piso?
Siguro po mga dalawang linggo makikita na natin sa merkado ang epekto niyan. Kasi ang binibili natin ngayon ay yung mga nasa warehouse pa.
Mm.
Nabili na po yan mga last month.
Mm-mm.
Mm-hmm.
At uh, makikita po natin yan pagbaba. Kaya lang po, meron pong mga oportunista na pagka sinabi na tumaas ang, ang, uh, ang uh, dolyar kontra piso, eh, imported po.
Mm-mm.
Ginagamit na kaagad, miski hindi pa nakaka-apekto, no? Opo, ginagamit na dahilan.
Agaran po, lumalabas po agad yan sa presyo.
Oh. Eh, mga speculators ang tawag dyan,
Opo.
Oo.
uh, Professor. No? Pero nakikita niyo bang lalakas pa ito? Kasi dati, Weng, pinangambahan natin na uma- umabot sa sisente, no?
Yung dolyar, no? Di ba? Mm.
Nagkaroon ng, ng uh, ewan ko, uh, nag-intervention lang yata ang uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya napanatili natin, oh, kaya napanatili natin sa singkwenta y sais.
For a while, nag sixty tayo eh. Oo.
Tingin nyo, kinakailangan na pong mag-intervene o at uh, hindi naman po ano, pangmatagalan itong paglakas po ng dolyar?
Kung atin pong uh, babasahin ang uh, galaw ng uh, Federal Reserve ng Amerika, na ang sabi nila, hindi nila ibababa ang interest rate uh, dahil uh, bagamat uh, mukhang kontrolado na nila ang kanilang inflation, mm. sabi nila maaga pa. So sabi nila, hindi namin gagalawin ang interest rate. So ito na po ang uh, galawan ng uh, mga uh, uh, foreign exchange trader. Ang ibig sabihin po nun, nananatiling malakas ang dolyar kontra sa mga ibang mga currency, kasama na po ang piso. Kung kaya sabi nila, ay, hindi sila gagalaw hanggang siguro eh, uh, katapusan ng taon, hanggang uh, first quarter ng taon.
Naku.
So mananatiling malakas ang dolyar kontra piso. Kung kaya po nakikita ko na patuloy na tataas ang uh, dolyar kontra piso. Ang singkwenta y siyete, uh, madali na pong uh, itaas yan hanggang singkwenta y otso. Uh, kung ganun po ang mangyayari, talaga pong magiging pabigat na ito sa mga mamimili dahil po sa ating mga inaangkat.
Mm.
Kung kaya,
Nakikita niyo bang aabot po na sixty ito, Prof?
eh, hari nawa, wag po. Pero kung uh, ating pong uh, ipapactor in din yung sigalot sa Middle East, uh, lumalawak, sumama ang Iran, eh, doon po nanggagaling ang ating uh, petrolyo, doon po sa Rio na yon.
Mm-mm. Mm-mm.
So kung pati ang presyo ng petrolyo ay maapektuhan, hindi po malayo na sumipa ang uh, inflation, mm. hindi rin po malayo na bumaba pa ang presyo o ang halaga ng piso kontra dolyar.
Okay.
Masakit isipin ang epekto nito sa atin, Prof.
Ito, Weng, ano, isa pa, ha, hindi lang yung problema natin sa palitan ng piso sa dolyar, pati yung ano, yung issue tungkol sa panahon, uh, Professor, at uh, hindi ko malaman kung maituturing bang pag-aaral na ito, pero may discussion paper na lumabas sa Bangko Sentral, Weng, na uh, sinasabi nga na sa kada antas ng sentigrado na itinataas ng ating temperatura, merong mga zero point three seven percentage points ang nawawala sa ating ekonomiya.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Wow. Mm-mm.
Uh, dahil uh, siyempre naapektuhan yung productivity ng mga Pilipino, sobrang init, Weng.
Totoo. Mm-mm. Hindi basta makapagtrabaho sa labas.
Uh, uh, ng, ng maayos.
Mm-mm.
Uh, ano bang ano ang panansya ninyo dito, Professor? Tingin nyo malaki epekto po nito sa ating ekonomiya itong panahon po ng tag-init? Baka magkaroon pa tayo ng extreme danger level by the, uh, by the time na dumating tayo ng uh, buwan po ng Mayo.
Uh, napakahusay po nung pag-aaral na inilabas ng Bangko Sentral dahil uh, inilarawan nila kung ano ang nangyayari bawat uh, taas ng sentigrado ng ating uh, uh, temperatura. At uh, Malinaw naman po, pagka mas mataas ang uh, temperatura, mas maraming aircon, no, mas marami ang mga tao na kailangan nasa malamig, magpapalamig, mas malaki po ang uh, gastos dyan. At ang productivity rin po natin nababawasan. Uh, bumabagal ang ating productivity tuwing umiinit. Yan po ang tinatawag natin na yung uh, climate change. Meron po yung economic impact.
Yes.
Malaki po, mabigat ang economic impact ng uh, climate change.
Mm.
Uh, lalo na sa ating bayan na tumataas ang temperatura pero nagbabagsakan po ang ating mga planta. Eh di pagka nagsarado po ang mga planta natin, titigil po ang produksyon.
Mm.
Kung kaya po ang impact niya, yung lost productivity, lost income, uh, uh, yung nawawala po sa ating ekonomiya, malaki po yan. Yan po ang dapat nating bantayan. Seryosohin po, hindi lang po ito panahon na kailangan eh nagpapalamig tayo at lilipat tayo sa ibang lugar para magpalamig. Hindi po gano'n ang ating na tugon, kundi ano ba ang pwede nating magawa sa uh, panandali ang panahon para po maibsan ang, uh, ang hirap na dinaranas natin kapag po nag-init.
Mm.
At ano naman po sa pangmatagalan, ano ba ang ating dapat gawin? Katulad ngayon, uh, nakikita natin ang uh, major source ng ating energy ay uh, mga coal, no? Yung mga tinatawag na hindi po talaga uh, environment friendly. Ano ba ang ating uh, opo, ano ba ang ating alternatiba para po magkaroon tayo ng mas uh, uh, climate uh, or environment friendly na source of energy?
Oo, fossil fuel. Oh, medyo ano eh, so pag sa lang, uh, larangan ng enerhiya, nandito na yung problema natin sa climate change. Ngayon pa lang tayo magtatayo at magpupursige ng renewable energy sources natin.
Diyos ko, dapat siya matagal na eh.
Parang sobrang long long overdue na, hindi ba?
May pondo na nga tayo dyan, Weng eh. Di ba?
Pero magandang dapat po, ipursige na natin hanggat meron pa tayong panahon.
Oo. Hindi, kung kailan, kailan ba pag-uusapan pa yan kung di ngayon na?
Diba? Mm, totoo.
Eh kasi, oo eh.
Actually, dapat few years back pa.
Eh, pondo na nga tayo sa renewable energy, hindi naman natin nagamit ng maayos.
Diba? Mm.
So how can we adapt, Professor? Yun ang tanong ko eh. Kasi, Weng, climate change is real.
Naman.
Andito na talaga ang climate change, andito na ang global warming, mga kapuso, nasa age na po tayo ng global warming.
<laughs> Oo. Mm. Pinahina niya na agrikultura natin, ah.
Totoo yan. Uh, pero paano tayo makaka-adapt?
Oo.
Yung, ayun, nabanggit ni Professor siguro, yung ano, yung mga pangmaramihang ano, uh, mga planta ng kuryente.
Mm-hmm.
Nagbabagsakan nga po ang mga ating mga planta at ang mga ginagamit na mga fuel ay coal, uh, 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 mga bunker fuel na hindi po maganda sa, sa ating pong uh, environment.
Kalikasan. Mm.
Ang kailangan po talaga, eh, meron po talaga tayong uh, uh, environment uh, champion sa ating pamahalaan
Mm-hmm.
Mm-hmm.
na siya po ang magsusulong. Hindi po pwede itong uh, pagka convenient lang at saka natin sasabihin o kaya andyan dyan na ang problema. Kailangan po meron tayong environment na champion, environment champion na magsusulong nito sa lahat po ng antas ng ating pamahalaan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ngayon nga po na nagbabagsakan na ang ating uh, mga planta, eh, nakaamba na po ang uh, rotational uh, power outage o ang brownout, eh, sigurado po ang ating productivity ay magsasuffer. Kaya po yung ating G D P na sinasabi nila nasa seven percent daw ang ating uh, target, nahihirapan po tayong i, uh, ma-achieve yan dahil unang-una, tumataas ang presyo ng uh, mga bilihin sa merkado, bumabagsak ang ating mga planta, tapos yung sigalot sa gitnang silangan ay hindi po natin pwedeng sabihin na malayo tayo dyan.
Oo.
Napakalapit po sa atin yan.
Mm-hmm.
Marami po tayong
Yung sigalot natin sa West Philippine Sea, Professor, may epekto ba yon sa ating
<laughs> Isa pa yun. <laughs>
<laughs> Malaki po ang epekto.
ekonomiya? Ay, malaki.
Pagka po, malaki po dahil hindi naman sa Amerika o hindi sa China magbabarilan eh.
Mm.
Pagka nagbarilan sila, malapit po yan sa Zambales, malapit po yan sa Palawan, napakalapit po sa atin. Kaya po, ang tatamaan diyan, ang magiging uh, casualties niyan ay mga Pilipino.
Mm-hmm.
At ang lalaban naman dyan, hindi naman po Amerikano, kundi ang mga Pilipino.
Mm.
Totoo yan. Mm-hmm.
Okay.
You know, so,
Uh, yung pagpasok po ng foreign investors, uh, medyo nag-aalangan ba sila? Dahil may, proble- may problema tayo sa West Philippine Sea.
Nagtataboy?
ang West Philippine Sea is a major international issue.
Mm-hmm.
Nagsasummit na nga po sila sa Washington. So, uh, ang ibig sabihin po niyan, ang pinararating nila, this is a major conflict uh, area, ang Philippines. So, sa mga uh, investor, bago sila magtayo ng mga pagawaan, pabrika, o mga opisina sa Pilipinas, iisipin nila, paano kung uh, maggera? Eh, yung isa pong general ng Amerikano, ang sabi nila, napaka uh, uh, malaki ang tsansa na maggera ang, ang Amerika at ang, ang China uh, sa twenty twenty-five. Ito po ay general ng uh, Amerika ang nagsasabi na ang kanyang projection, malaki ang tsansa.
Mm-hmm.
So ngayon, pagka sila na ang nagsasalita na maggegera sila, hindi naman po sa Amerika o sa China maggegera, kundi ito po ay mangyayari sa West Philippine Sea. At ang mga lalaban dito, ang mga frontliners dito ay mga Pilipino, hindi po ang Amerikano.
Mm.
Mm-hmm.
Huwag naman po sana mangyari. Kasi
Oo, pagdasal natin.
Hari nawa po, hari.
durog tayo doon eh. Durog tayo doon eh.
Uh, kaya lang, uh, syempre naman, uh, Weng, pag pinag-uusapan teritoryo, eh, sino pa ba magtatanggol sa teritoryo mo?
Mm. Totoo naman yan.
Kundi Pilipino rin, ano?
Siyempre, sarili. Titindig ka talaga.
Kaya nga po, mm. ang tingin ko diyan, kailangan bago tayo tumi- mag, uh, mag, mag, mag uh, consider ng mga military consultation, magkaroon ng uh, uh, harapan ng Amerika at ng China, eh, i-explore po natin ang diplomatic channel.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, meron po tayong desisyon na nakapabor sa Pilipinas, yun po dapat ang ating isulong. At uh, i-explore natin, i-exhaust natin ang United Nations, i-explore natin po ang ASEAN, i-explore po natin ang lahat ng mga plataforma na pwede nating uh, dalhin ang ating issue. Huwag naman po sa gera, dahil ang gera, talo po tayo doon. At hindi po yan mangyayari sa uh, ibang lugar, kundi mangyayari yan malapit sa Pilipinas at talong-talo ang Pilipinas po dyan.
Mm-hmm. Oh. Ano lang, last note ko lang, balikan ko lang yung piso kontra sa dolyar, Prof.
Alright, Prof. Mm. Sige.
Paano mapoprotektahan uh, ang piso kontra sa dolyar para manatili yung status niya ngayon, hindi na siya lalo pang humina, para hindi siya maging mabigat na dagok sa inflation po natin?
Ma- Kakaunti po ang ating options, no?
Mm-hmm.
Pagdating po doon sa palitan ng piso kontra dolyar. Ang maganda lang po ay eh kung uh, makita natin, magkaroon po tayo ng direksyon, lalo na po galing sa Bangko Sentral, sa pamahalaan, ano po ba ang pwede nilang uh, gawin?
Mm-hmm.
Halimbawa po, nasa fifty-seven na po.
Opo.
Paano yun? Ano ang hihintay natin? fifty-seven fifty, fifty-eight?
Mm-hmm.
At pagka nangyari po yun, ano po ba ang pwedeng gawin ng uh, uh, pamahalaan para po matulungan ang ating mga nag-aangkat? Makakatulong po yan sa ating mga O F W kasi pagka tumaas ang, uh, ang dolyar kontra piso, lalaki po ang palitan.
Mm-hmm.
So mas malaki ang uh, makatatanggap ng kanilang pamilya.
Yes.
Kaya lang po, ang uh, benepisyo na yan ay pansamantala lamang.
Mm-hmm.
Dahil pagka sumipa na po ang presyo ng mga bilihin, eh malulusaw din po kung anong ganansya ang makukuha nila sa palitan.
Totoo yan. Mm. Wow.
Okay. Professor, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you, ah, ha.
Salamat po.
Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Good morning, Prof.
Magandang umaga po sa inyo si Professor Emmanuel Leyco. Sino ba